Tahimik, simple, walang drama. Minsan, ganito rin ang buhay ng mga taong ginagamit ng Lord. Hindi laging may himala o labanan, pero may kahulugan sa bawat hininga. Isa sa mga ganoong tao ay si Jared, isang matuwid na lalaki na naging tulay ng henerasyon ng mga taong nanatiling tapat sa Lord. Ayon sa Genesis lima labinlima hanggang dalawampu, si Jared ay anak ni Mahalalel at ama ni Enoch. Noong isang daan at anim napu't dalawang taong gulang na si Jared, nagkaanak siya kay Enoch, ang lalaking lumakad kasama ang Lord. Pagkatapos noon, nabuhay pa si Jared ng walong daang taon, nagkaanak ng mga lalaki at babae at sa kabuuan ay nabuhay siya ng siyam na raan anim napu't dalawang taon bago siya namatay. Walang ibang detalye ang binanggit sa Biblia tungkol sa kanya. Walang banggit na himala, walang digmaan, walang kakaibang pangyayari, pero sa linya ni Jared dumaan ang dugo ng mga taong naging tapat sa Lord. Hanggang sa panahon ni Noah, na ginamit ng Lord para iligtas ang mundo mula sa baha. Kahit simple lang ang buhay ni Jared ay simbolo ng katapatan sa pang-araw-araw. Isang buhay na tahimik pero matibay sa pananampalataya. Hindi kailangan maging sikat para maging mahalaga sa plano ng Lord. Si Jared ay walang mahabang kwento pero dahil sa kanya ipinanganak si Enoch, isang napakabanal na lalaki. Ang pagiging tapat araw-araw ay pagsunod din sa kalooban ng Lord. Minsan, ang simpleng pamumuhay ng matuwid ay mas makapangyarihan kaysa sa malalaking gawa. May halaga ang bawat henerasyon sa plano ng Lord. Ang buhay ni Jared ay patunay na bawat isa sa atin ay may papel sa pagpapatuloy ng pananampalataya. Manatiling tapat sa Lord kahit ordinaryo lang ang buhay mo. Hindi kailangang maging kilala. Basta tapat ka, ginagamit ka ng Lord. Turuan ang pamilya mo na makilala ang Lord. Katulad ni Jared na naging ama ni Enoch, turuan mo ang susunod na henerasyon ng pananampalataya. Huwag maliitin ang mga tahimik na taon. Sa mga panahong tila walang nangyayari, nagtatrabaho pa rin ang Lord sa buhay mo.
Tahimik ang kwento ni Jared pero malakas ang mensahe ng kanyang buhay. Ang katapatan sa Lord kahit sa simpleng pamumuhay ay may pangmatagalang bunga. Mula kay Jared, ipinanganak si Enoch, at mula sa lahing ito, ipinanganak si Noah. At mula sa lahing iyon ipinanganak ang pag-asa para sa buong mundo. Salamat sa pakikinig, kapatid. Ano ang natutunan mo ngayon?
I believe in the resurrection, that we will rise again.
I-comment mo at huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe. God bless.
For I believe in the name of Jesus, amen.